Aries. Ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May maselang pag-uugali sa gawain na trabaho, may maunawaing ugali kung sa mga gawain, sa trabaho at maging sa tahanan. At laging sa maayos ang magagawa ng nais, at sa tahanan ay laging inuuna ang mga dapat na magawa, para laging may naiipong good energy swerte sa pamumuhay. Ayaw ng usapang kay abangan, hindi kagad nagtitiwala sa mga bagong makakausap, maaruga sa pagkain ng pamilya ng laging malusog ang katawan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw, na mula sa mga bituin, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number 17, number 34 at number 10. Taurus. Ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Kung gagawa ay nais na mag-isa hanggat maaari dahil doon nakakagawa ng mas maayos, hindi kagad nagsasalita. Sa mga usapan, laging nag-iingat sa pamumuhay, para nakakapamuhay ng masaya at laging nakakagawa ng good vibes ng swerte, maingat ayaw ng mga usapang may kalokohan.
Pagtungkol sa pera at sa trabaho, pag may sinabi sa kausap ay gagawin, hindi mapapakiusapan, may paninindigan na ugali, ayaw ng mga usapang kay abangan at tuksuhan ng pagmamahalan, at ayaw ng nakikisuyo sa ibang tao ng walang utang na loob sa ibang tao. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color white, number 19, number 24 at number 5.
Gemini. Ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May kahabaan ang pasensya sa mga gawain, at kung sa pera ay ayaw ng mga suhulan na usapan, at laging inuuna Na mabigyan ng kasiyahan ang pamilya, para laging maayos ang pamumuhay. At kung sa trabaho ay may ugaling mapanuri ngayong araw, at may katapangan din ang ugali ngayong araw, na kayang ilabas kung kailangan, at ayaw ng mga pagpapataan sa trabaho. Pag may nasabi ay talagang gagawin, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa mga bituin, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color silver, number 29, number 20 at number 16. Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Madisiplina sa dapat na gagawin, ayaw ng palakasan. Sa mga dapat na magawa mas gusto pa ang mahirap sa mga gagawin, at sa pakikipag-usap ay matahimik na araw ang gusto kung may ginagawa, at kung utangan ng pera ay mahigpit, hindi basta magpapautang, iipunin para sa pamilya, at handa laging makatulong sa magulang at kapatid kung lalapitan, wala sa isip ang pagseselos, tiwala sa mahal, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, may katipiran maglabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 34, number 18 at number 21. Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Matyaga sa mga gustong gagawin, at hindi nagtitiwala kagad sa mga bagong pakikipag-usap, at mas gusto ang kausap ay may kinalaman sa hanap buhay, ang ugali na masipag ay laging dinadala sa mga ginagawa, para makaipon
Ng pera sa ikakaganda ng buhay, at laging handa makinig
sa miyembro ng pamilya para mas makagawa ng ikakasaya
ng buhay pamilya, ayaw ng mga paligoy-ligoy na usapan, matapat sa pinagkakakitaan kaya hindi gagawa ng bagay na mawalan ng trabaho. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo na mula sa liwanag ng buwan, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white, number 25, number 14 at number 9.
Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Matyaga sa mga ginagawa at laging inuuna ang pamilya. At kung gagawa ng isang trabaho ay maingat para laging makaasenso sa pamumuhay, madisiplina para makagawa
Ng maayos na pagkita ng pera, at kung may nasabi sa kausap ay gagawin, nang patuloy na makakuha ng naaayon na respeto sa mga makakausap, masinop sa trabaho at hindi nagpapataan sa mga dapat na gagawin, maaruga sa magulang at handa laging makatulong, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw, na mula sa sikat ng Arab may katipiran sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color white, number 24, number 36 at number 33.
Libra. Ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Maingat sa mga ginagawa para makakuha ng pag-asenso sa pamumuhay, at masaya lagi sa mga ginagawa para
Mapanatiling maayos ang pamumuhay, at hindi mapasok ng suliranin, at laging masipag sa mga dapat na gagawin, inspirasyon ang pamilya, sa mga ginagawa para sa pag-asenso ng buhay pamilya, sa pagkita ng pera parehas walang lamangan ng makaiwas sa kagalit na tao, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, matipid sa pagpapalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white, number 28, number 10 at number 22.
Scorpio. Ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May ugaling mahaba ang pasensya para mas makagawa ng maayos kahit nag-iisa, at mas masaya pang makakagawa.
Nang nag-iisa, at may ugali pa ring na may katapangan pagkailangan, na magagawang ilabas, kung sa pera at gagawa ng pagkita, ay ayaw ng may kalokohan, para walang makakaaway na tao, sa pamilya ay maingat sa pagsasalita para laging may good energy sa tahanan na masaya, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig.
May kaluwagan sa paglalabas ng pera sa pamilya. Mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number 19, number 31 at number 40. Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, maingat sa ginagawa at hindi basta
Mapapakiusapan kagad, dahil mapanuri sa mga kausap at sa mga ginagawa, at kung sa pagkita ng pera ay maingat ayaw ng mga kalokohan, at maaruga sa magulang handa laging makatulong, may maselang ugali gusto ay nasa ayos lahat ng trabaho, mas gusto ang magtrabaho na mag-isa, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw, na mula sa mga bituin, matipid sa pagpapalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color white, number 25, number 13 at number 30.
Capricorn. Ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, may maselang pag-uugali lalo na sa trabaho. At kung gagawa ng isang pagkakakitaan, ay ayaw ng may malalamangan na kasama para walang maging kaaway.
At may salitang pag nasabi na ay gagawin talaga, sa bahay ay masaya sa mga ginawa lalo na pagkasama ang pamilya, at sa trabaho ay mahigpit ayaw ng maduming paggawa, maaruga sa magulang at handa laging makatulong, at ayaw ng mga usapang may kalokohan pag sa pera, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw, na mula sa mga bituin, may katipiran sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 19, number 36 at number 24.
Aquarius. Ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, kung sa trabaho ay maingat at laging may wise na isipan, masipag sa gagawin, ayaw ng may mga kalokohan sa trabaho dahil matapat at nagsisikap para makakuha ng maayos na pag-asenso sa pamumuhay. At kung may gagawin ay laging maingat na gumagawa ng diskarte. May katapangan ang ugali ngayong araw na kayang ilabas pagkailangan sa pera ay hindi basta magpapautang, maingat sa pera dahil para sa pamilya ang kinikita, at hindi kayang basta maisahan, may wise na kaisipan na maingat ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, Matipid sa pagpapalabas ng pera. Mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number 24, number 18 at number 5. Pisces. Ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May maunawaing ugali sa pamilya, at hindi basta magsasalita. Pinag-iisipan muna ang lahat dahil ayaw ng may nasasaktan na damdamin ng ibang tao, at sa trabaho ay hindi mo kayang maiisahan, matalino at laging nanunuri sa kausap.
At sa gagawin, at maunawain sa tahanan dahil gusto ay laging nagkakasundo para sa good energy ng pamumuhay. Sa tahanan ay ayaw ng mga usapang malalakas, may kadaliang magselos kagad pag umiral ang pagseselos ay matahimik na mapagplano. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw, na mula sa mga bituin, may kaluwagan sa pagpapalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color yellow, number 19, number 16 at number 30.